Nagsama-sama ang ilang magsasaka mula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang ipakita ang kanilang suporta sa inilabas na Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumuha tayo ng update mula kay Noel Talacay. Live, Noel.
Diyan, tama ka dyan, nagsama-sama ngayong araw ang grupo ng magsasaka ng palay mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para ipahayag ang kanilang pagsuporta sa Executive Order No. 39 na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga magsasaka mula sa Region 1, 2, 3, 4A, 5 at CAR ang sabay-sabay na naghayag ng suporta sa nasabing inisyatibo ng Pangulo para sa kanila makatwiran ang 41 pesos per kilo para sa regular milled rice at 45 pesos per kilo para sa well-milled rice. Anila, naiintindihan nila ang Pangulo sa pagpapatupad ng EO 39. Tiniyak din nila na hindi magkakaubusan ng supply ng regular at well-milled rice dahil mayroon pa namang sapat na supply nito at madadagdagan pa ito dahil anihan na sa susunod na buwan. Narito, Dayan, ang pahayag ng ilan sa mga magsasaka na aking nakausap.
EO na pinalabas kasi lahat po ng mamamayan dito po sa atin, sa buong Pilipinas, ay makikinabang, ano po.
Yung sa EO 39, alam niya na mas maraming makikinabang dahil marami talaga ang nagkukonsumo ng ating bigas.
Hindi naman nagbigay ng problema sa amin at ang maganda doon is at least abot kaya ng karamihan ng consumer sa ating bansa.
Diyan, tiniyak naman ng mga magsasakang ito na mayroong sapat na supply ng palay o bigas hanggang sa katapusan ng taon at maari pa umabot pa ito sa susunod na taon dahil nga ay mag-aanihan na sa susunod na buwan. Dayan?
Okay, Noel, I would like to know, yung bang mga magsasaka with the price cap na ito nga dahil sa EO na ito na ipinataw nga sa regular and well-milled rice, apektado ba yung kita ng mga magsasaka dahil sa EO na ito, Noel?
Alam mo, Dayan, sinasabi nga nila dito sa pakikipag-usap ko to sa mga magsasakang ito, mas gumanda pa nga ang kita nila kasi nga napapangalagaan din ang kanilang pagbebenta nito sa mga traders. At yung iba nga ay medyo tumaas pa ang presyo ng kanilang palay. Kaya sinasabi rin nila nakakatulong din ang EO 39 para sa kanilang palay or sa kanilang kita sa pagbebenta doon sa mga traders.
Okay, well, magandang balita yan, Noel, na sabi mo tumaas pa yung kita ng ating mga magsasaka.
At napunto nila na wala naman tayong magiging problema sa supply ng bigas. Maraming salamat sa update, Noel Talacay.